Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Pero yun lang po siguro yung mga bagay na para sa akin po, in my opinion, na hindi na po maganda. It's because yung mga taong hindi pa po nakakilala sa amin, tapos ganun po yung makikita nila.
Ganun iisipin.
So, kumbaga, yung first impression kasi may kasabihan eh. Yung pinaka first impression yun talaga yung matatandaan ng tao eh. Especially pag hindi kami kilala, tapos gusto nila kami kikilalanin. And yun yung nakikita nila sa social media na ganito, ganyan, about shipping, shipping. Tapos nag-aaway-away sila just because boto sila sa ganitong ship, ganito din sila ship, tapos nag-aaway-away sila.
Tapos,
Para sa amin, it's funny.
Kanino ka siniship?
But siniship kami ni Stell, ni Justin, ni Pablo, ni Josh.
parang lahat po eh, lahat po, lahat.
Ah, talaga?
Opo, lahat.
It's parang ano po siya eh, fandom
Part kasi siya ng ano, ng fandom, ano siya,
It's okay if it's, yeah, it's alright as long as parang katuwaan lang.
for fun.
katuwaan.
Oo.
But to the point na mag-away-away na kayo just because of a petty thing na ganyan, I think it's not okay.
Yeah, that's right.
I think it's hindi na siya maganda.
Kayo kasi,
Thank you guys. Thank you guys.
Hindi, ako yun yung sinabi ko. Thank you, thank you.
Thank you guys.
Tama.
Thank you guys.
gustong-gusto ko yun.
You guys are the best. You guys are the best.
Sa Ken, salamat.
Maraming salamat po.
At gwapo ka.
I'm a pretty boy.
Yeah.